Magandang araw mga master. Ang silaw ng araw. Ipakita ko lang sa inyo yung estado ng pipino ko ngayon. Tinamaan ng Downy mildew. So ito, para familiar din kayo, para makita nyo rin kung anong itsura pag tinamaan ng downy mildew. Ito, yung dahon, yan. Nasa isang metro pa lang yung baging nito. Yung mga dahon malapit sa puno, nakikita nyo may naninilaw. Yan yung tinatawag na downy mildew. Pag ganyang may naninilaw. Ano to? Sakit na karaniwang tumatama sa pipino pag ganitong malamig yung panahon. Tapos sobrang hamog. Yan yung nagiging karaniwang dahilan. Kaya may mga ganitong sakit na tumatama sa tanim natin. Ito, uri ng fungus to. So, sa ngayon kasi, nagtry ako maghanap ng fungicide na pwede nating gamitin para mapuksa ito. Kaso, walang mabili dito sa mga poultry supply namin. Nag-order pa ako sa online. Hindi lang ako sure kung kailan darating yun. Hindi ko pa rin totally na na gamit para sa ganitong sakit. Yung mga nauna ko kasing tanim hindi naman tinamaan ng downy mildew. So ngayon lang ako naka-encounter. Pag na-try ko yun mga master, yun, i-re-recommend ako rin para doon sa mga iba nating kamaster na nagtatanim dyan ng mga pipino. So ang remedyo lang na magagawa natin ngayon, tanggalin lang muna ito habang inaantay ko yung fungicide na gagamitin natin para maagapan to. Tanggalan ko na lang muna ng dahon ngayon para hindi kumalat. Kumakalat kasi ito mga master.
Ayan o, sa mga dulo na. Ito yung mahirap pag ganitong sobrang lamig ng panahon tapos mahamog. Tapos ito mga master, pag yung bawat makuha ninyong dahon, huwag niyong itatapon kung saan saan. Ito sa akin, nagdala ako ng malagyan ko. Inipon ko lahat ng dahon na nakuha ko dito. Kasi nga fungus ito. Pwedeng kumalat lalo ito pag tinapon natin kung saan saan lang. Baka pati yung ibang tanim natin madamay. So ilagay natin sa tamang lalagyan. Tapos dalhin natin sa malayo. Pwedeng sunugin or pwedeng ibaon sa lupa ito, yung mga dahon na natamaan na ng Downy mildew. So ito lang muna yung natin, solusyon sa ngayon habang nag-aantay tayo ng fungicide. Hindi siya kaya ng Dithane. Yung Dithane na fungicide. Oh, may ano na to. May mga bunga na na maliliit. Ayan. Sunod na linggo to, pwede na to. Mapipitasan na to sunod na linggo. Yan na yung ano. Yan yung estado ng tanim ko ngayon. Huwag niyong hayaan pag may mga ganitong sakit na tumama sa tanim. Kasi dahil dito, iiksi yung buhay ng tanim, hindi tayo makakaani ng maayos. Ano to? Lumalala pag napabayaan. So pag mga master, pag nagamit ko yung insecticide na gusto kong i-apply dito, pag effective, update ko kayo.